Panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo ngayon. At happy happy new year sa inyong lahat. At kami liligo ng ilog. <clears throat> Yan. Ito, puro tubuhan ang dinadaanan namin. Yan. Ito. Baka matuklaw ng ahas. Dahil dyan. Yan. At ipapakita ko sa inyo mga kasama ko. Yan. Ayan ang kasama ko. Mary Joy. At si Yuli. At si C J. At iba pa. Ayan. Ah, nakakatakot ang daan dito ah. Tubuhan. Init. Happy happy new year sa inyong lahat dyan. At kami liligo ng ilog. Dahil napakainit. Sana habang buhay na mainit. Huwag lang tag-ulan. Yan. Dulas. Dudulas ako.
Dada, una. Una.
Ay, na. May kalabaw. Me.
Lakad!
He! He!
Nasa si Jay!
Si!
Hindi kaya anunan.
Hindi daw niya, me.
Bati tayo, bati.
Tatay, kayo nga muna. Salamat, tatay! Yan, tawa kayo. Ako hindi tuwa.
Si mama kadadapa.
Ay, ayoko na dumaan dito ha. Yan. Si Joe, yung kinakasama ko, tuwan-tuwa sa akin. Ginagawa na nila akong clown. Uy, mahal, teka lang ah. Ay, mga aso diyan. Ayan ang aso. Teka lang. Mahal.
Yun! Ma!
Teka lang.
Hindi ako makalis. Hindi ako makalis.
Ay, hindi ako nangangain ng aso. Teka lang, mahal ah. Teka lang, teka lang. Para, para kita. Pag kinagat ako.
Ay, wala ka na si Gina na.
Pag ako kinagat, kita ka sa C C T V. Ay, nito.
Kahapon birthday ko, pogi.
Eh, ano.
Oo, ay naku, sabi ko na eh.
Magandang dilag.
Mm-hmm. Ay, naku.
Yan, ang gaganda ng bahay dito. Sa Barangay Guinhawa. Ang gaganda oh. Ang lalaki. Laki. Ang lalaki. Ang lalaki rin ng aso.
Na, madumi na dami.
Ang ganda talaga yun.
C J. Pagpagan mo lang, mama.
Ganda.
Ma. Uy. Pagpagan mo lang naman si C J.
Hmm, isa pa ang ganda. Dada.
Ganda talaga.
Ah,
Main. Kumalin ka si J. Ipandong mo yan. Kumalin mo.
eh, pandok na eh.
Yan. Ang lawak oh. Magagandang lupa dito.
Dini, dini. Dali mo.
<clears throat> Patag. Talagang, wala masasabi, pagkaka luang. Ah, nandito lahat ang angkan ni, ni Joy. Ah, si Joy.
Dito. Ito. Sa may ilog.
Si Joy na mahal na mahal ko. Tamo, pinagbibitbit pa ako. Oh. Yan.
Ay, hindi ha, hindi. Ako may bitbit.
Yan.
Kaya nga, ikaw nga nagbibitbit para sa kanya.
Kargahin mo nga rin ako.
Ay, doon lamang.
Harvest na ng tubo. Di ba dito ang daan nun?
Bakit? Saan dadaan?
Hoy. Bakit dyan?
Ah, dini na daw. Ha?
Dini na.
Magu- may aso dyan.
May daan ba dyan?
Sige kayo.
Kuya no.
May ano?
May harang dyan.
May harang
Dito na.
May harang nga.
ata dyan eh.
Kulit mo.
Ah, sa tubuhan na daw ang daan.
Oh, lalayo pa tayo.
Wala na ba daan dyan?
Wow.
Wala na pala mahal.
Yan, nagpupunta ng ilog.
Ating hindi nakatali. Pag nakatali, pagka hindi, hindi makita.
Anta. Ayan. <clears throat> Gilid, gilid.
Kunting-kunti na lang.
Kaya pababa, ikaw na ang dadala.
Oo.
Nahihirapan ako.
Kami sa ano,
Eh, pasadsad ang lakad mo, mahal.
sa, sa ilog.
Pasadsad. Ay, hawak. Ay.
Sige na. Ako'y ginagawa mo talaga akong bata.
Malamang. Mas, may mga kayo.
Yan. Ito ang papuntang ilog. Kaso hindi na masyado nililinis to eh. Wala si puro tubuhan.
Ay, madaming tinik, ha? Ay. Madaming tinik. Isay rin ang apak.
Aka na sinyelas ko.
Ha?
Yung sinyelas niya, eh, sinyelas mo. Lakad.
Ito,
Yan.
daming tinik, mahal. Sabi po.
Sabi po. Talagang di na ano, di na gawa nga ng dumaan ng bagyo. Di nalinis to. Tapos may tubuhan pa nga.
Sabi po.
Pero dinadayuhan. Maganda yung aray ko.
Kabila na daan sa daw.
Maganda yung ano, maganda yung ilog.
Hindi, madulas, mahal.
Sige lang.
Tanggalin mo na tsinelas mo. Madulas ka pa. Sige na. Dinig ng ilog.
Yan.
Ay.
<clears throat> Di namin alam kung malinis ba ang ilog ngayon. At ngayon uli kami nakapunta dito. Dito yung maraming isdang ano, magaganda. Yan. May tao pala.
Hindi naman naglalagay tayo may dito eh. Doon, sa baba.
Yan.
Ito, ito ko na sakit. Sakit. Sakit eh. Sakit, natinig ako doon. Dalawa. Saan ang daan? Ayan, tubig.
Ito, tumabit ko sa
May naliligo.
Ane, kami.
Yan.
Dada, magubot ko rin ng tsinelas.
Malagay mo nga rin doon sa bag.
Yan. Madumi ang ilog.
Malinis ha.
Hindi yun sa baba. Hindi madala.
<clears throat>
Uy, Siri, tanggalin mo tsinelas mo.
Itong isa.
Ilagay mo sa mama yan, sa bag. Sa mama. Ma, lagay mo, are, sa bag mo.
Yan.
Hindi na naman.
Mama.
Ah, parang makalis ng tinik.
Ang ganda oh.
Oh, mahal. <laughs> Ah.
Diyan ka dadaan.
Dinin ako.
Ayan, oh, ayan. Ang may sawan.
Ah.
Oh, sabi yan dito ka dumaan, oh.
Ayoko.
Kakulit mo ba?
Nakulamit yan. Putang ina ng anak ko. Aray ko.
Di para. Oh, diyan ka rin dadaan.
May sawat din yan. Tanga.
Are, oh.
Ay, mahirap.
Oh, bahala kayo dyan.
Ano kanin?
Yan.
Inaayos ko tinik ko pa ako.
Ganda.
Saan dadaan?
Ito, sumama ka sa akin doon.
Oo. Hal!
Ganda ng ilog. Ngayon lang uli kami nakapunta.
Ay, aray.
Ano ba naman ito? Oh.
Saan damit ni C J? Nasa iyo, hindi lang. Hal. Wala.
Sabi ko. Ang dumi. Ay, mahal, huwag mong palabuin ng tubig.
No, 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 no. Ano ko?
Ah.
Hal.
Mababaw na.
Doon, doon maganda.
Mababa naman talaga yan.
Hindi ha, dati ang da...
Hal, dali.
Di ba ang ganda?
Aray, malalim dati.
<clears throat>
Yan ang tubig, inumin. Ano ba?
Asan?
Doon, to, to, doon.
Hal.
Hindi, hindi dyan.
Baba mo muna yung cellphone.
Doon.
Yeah.
Yan! Aray ko.
Daming langgam dito. Ay, hindi makatawid. <laughs>
Cellphone na?
Oo.
Ah.
Doon na.
<clears throat>
Alam mo ko na may harang dati. Ayun. Kaya malalim. Bag ko. Bag ko. Bag ko. Dali ang kami din ito.
Yan. Dati napakalinis dito. Ganda. Malipunin mo nga yung ano dyan. Sisindihan natin.
<clears throat> Sisindihan, siyempre, lilinisin.
Ha?
Yan, nagtubig na! Nanapupunta na lang.
Nilinis ko na nga.
Man.
Hawhawin mo akin, hal. Yan doon.
Mamaya na, mamaya.
Hawhawin mo.
Mamaya na. May dala kang ano?
Yung tsinelas ko, isa?
Ito, hindi ko alam.
Aba! P J! Wala pa ang tsinelas ko, anak! Nawawala ang tsinelas ko isa.
Ilan din nilang are.
Oo.
Oo na yun, baka mga dito.
Hindi dyan.
Hindi na ang mga
Hindi ko yan, dala nga yun. P J, hindi ka nakakita.
Ay, baka yun.
Wala nga doon. Saan? Saan? Nakahulog! Bumaba ka na!
Yan, nakatihaya.
Pangit ka nga.
Inaanod ba?
Baka, oh, nandiyan na yun eh. Nakatapon nga.
Anak, ayan, nakatihaya yata.
Saan?
Ang sinyelo si isa na.
Ha?
<laughs>
Wala ka na din eh.
Ayan o.
Ayan, nakatihaya.
Hindi! Bumaba ka din eh.
May, may nakaharang na damo.
Hindi nga. Dito, dito lang yun. Bumaba ka.
Anak, ayan, ayan.
Mababaw yan si J. Mababaw yan.
Anak, ayan, sa may bang. Nakatihaya, nakatilaog.
Ayan sa kabila. Yan, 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 yan.
Ayan, nakatilaog.
Ate, ate, inaapakan mo na, tanga. Hindi, yan. Ayan. Mahulog ka, mahulog.
Oo. Yan. At tayo'y lulusong na. Tingnan natin yung kung malamig. Ah! Shout out sa mga naliligo dyan. Yan. Ayan ay hanggang doon. Paliko pa pa ganon.
Ayoko.
Yan.
Kain muna tayo. Hindi tayo ng kain.
Ha, nagugutom.
Magutom.
Gugutom si Joy.
Doon ka! Doon ka maglaba!
Yan.
Alay!
Wah!
Wow!
Ah?
Later.
Oha.
Wala, ako ganun.
Mad! Mamaya na yan! Oh. <clears throat>
Kaya, inisin niya para di kayo mag-ano.
Ah. Wala na kasi napunta dito na na ano, gawa ng nagbagyo. Pero nakakatakot din dito. Yun, naapaw din.
Kumuha ka ng kahoy doon.
Pero yun, yung kuha na ng inumin, yun. Yung sa pinapaliguan ng lalaking yun. Shout out kay kuya.
Ah.
Yan.
Ayan na, huwag ka na tumawid.
Naligo.
Akin na, akin na.
Ay, anong gagawin dyan? Yan.
Tata, punta ka dito! Doon tayo!
Walis si ano.
Ah, liligo po yung matanda. Yan, yan.
Paano ka masasanay?
Ah, magsanay ka!
Paano ka masasanay? Kuha ako ng ano. Mabang, madala na ako madala.
Wala nga ano dyan.
Madami yung kay.
Tama!
Jay, wala.
Na.
Malasarap to, nakakawala ng
Ah!
Nakakamasalis ng katawan. Dali kasi, Jay.
Yan, nasa Augusta, oh.
Yo!
Eh, ano yung pag-isara? Nakakawala.
O, sige, kasi
Wala,
Yeah! Ang masarap dito! Tama!
Nakakawala na.
Parang sinusuntok ako doon.
Na.
Parang sinusuntok.
Na. Uy!
Ah! Ah! Ang sakit!
Hindi karate.
Doon ka ba?
Oh yeah! Oh yeah!
Hindi, hindi, tandaan. Uy, ayos na. Yan, ganyan ka lang. Ganyan. Hindi yan. Hindi ganyan. Yan, yan. Ha? Yan, ganyan ka lang.
Oh. Yes! Basta! Woo! Salto ko! Bakit ito?
Yan, diyan ka lang.
Ano? Upuan ako! Oh! Nakita! Wait!
Hindi na kami kunin din eh.
Ayan, na. Nilipad na ako, ako. Ang sakit!
Ganyan ka lang, huwag mo Dili ka na, dili ka na.
Ang sakit!
Dili ka na, baka maalak yan.
Sam! Ba't ka no? Dito ako. Isang na si Sadie.
C J!
Lula! Lula! Lula!
Oo!
Lula!
Ano po? Laki ng Ano friends mo? Laki na po yan. Laki na po yan.
Papa! Tignan mo ang ginagawa sa akin! Ah! Ah! Tingnan natin dito. Ha? Lula! Lula, baka dito na dito.
Napakalamig!
Mami!
Ang lamig, ang lamig, ang lamig! At napakalamig talaga. Sobra.
Malamig mo. Kita mo?
Nga po, naglalabas si Joy, ang aking kinakasama. Ayan. Joy, kaway ka muna, Joy! Ayan. At kami naman ay nangangawit. Ayan. Ang linaw ng tubig.
Ito talaga yung malalalim na ilog. Tapos ayun ang bahay ng nanay ni Joy. Yan. Ilog na talaga yan. Yan. Tabing-tabing lang. Yan. Diyan po naglalaba.
Ay, baka sumabit. Ma! Ma! Sa akin na ako na.
Yan.
Sa akin napatak ang tub ang dahon. Ay, sa akin nga napatak eh. Sa akin ang talsik.
At hanggang dito na nga lamang po. Bye-bye!